Good morning everyone! For today's video, magluluto ang mother nyo ng simpleng ulam, Filipino food mo. Ayan, mag-iayos ko na muna itong aking mga ingredients for today's video. Ayan, magluluto nga pala ako ng aming ulam ngayon, adobong baboy na may pechay. Kanina ko pa kasi iniisip kung anong ulamin namin ngayong tanghali, kaya ayan, mabuti't sumagi itong aking masarap na menu for today's video. Ayan, matagal ko na nga pala itong nagagawa na hindi ko nauulam ito. Kaya ayan, sa kakaisip ko kung anong ulamin namin ngayong umaga ito. Ito ang sumagi sa isipan ko na naman. Ayan, ano lang to, konting baboy lang to kasi ano, masyado mahal ang baboy. Kaya kailangan natin mag-budget. Ayan, prepare ko lang itong mga sibuyas at saka bawang. Madali lang naman ito lutuin. For mikos-mikos lang to, ayos na. Wala nang procedure. Pero si Kulit, iba man ang ulam nun. Binili ko siya ng ano, chicken nuggets. Tapos ano, sa amin itong dalawa ng anak kong isa. Sa amin itong ulam. Ayan, mag-aasikaso muna tayo dito. Ligpitin muna natin ang dapat ligpitin bago ako magluto. Siyempre, hugasan ko muna itong kawali. Kasi baka ginapangan ng mga animal to. Alam niyo na ang bahay natin. Hindi mo ma, hindi ko mapagkatiwalaan kung malinis ba o hindi kasi may mga gumagapang-gapang na insekto. Kaya tuwing gagamit ako ng mga utensil ko, talagang hinuhugasan ko ulit yan. Ayan, for the gisa na tayo ng bawang saka sibuyas. Ayan. Mikos-mikos lang itong aking gagawin. Simpleng ulam lang ito ng Pilipino. Kaya masarap naman to kahit simple lang. Ganyan talaga. Pag simple ang buhay mo, simple lang din ang kakainin mo, pero healthy. Ayan. Tapos pagkatapos ko igisa dito, igisa ko yung baboy. Tapos pakuluan ko lang ng konti para malumambot yung meat niya. Madali naman ito maluto kasi ano lang, parang mukhang ano, bata pa yung baboy na nabili ko. <clears throat> Ang ganito lang. Kasi ang hirap-hirap mag-iisip ng ulam ngayon. Ayan. Tatakpan natin ng saglit. Lagyan natin ng mga toyo. Ayan, ilalagay ko na yung aking mga gulay. Saglit lang naman ito lutuin. Ayan.
Ganyan lang magluto nito. Hindi naman mahirap yan kasi simpleng pagkain nga lang ito. Ang gusto ko nga talaga yung mga simpleng pagkain lang. Ayoko nang may mga sauce-sauce na pagkain. Yung mga manamis-namis na pagkain, hindi ko gusto yun. Kaya ayoko nga nang kakain sa labas eh. Kasi hindi ko talaga gusto yung mga pagkain sa labas, lalo na yung mga matamis-tamis. Ay, hindi mo ako maasahan dyan. Mga matamis-tamis na pagkain. Hindi yan gusto ng aking panlasa. Ang gusto lang ng panlasa ko yung simpleng la, ano lang, simpleng panlasa lang. Ayoko nang may mga matamis-tamis. Kaya hindi kami kumakain sa labas kasi ayoko ng mga ganong luto ng ulam. Gusto ko simple lang ang lasa. Ma may